Uh, nung napang- napakinggan ko yung ano, nung napakinggan ko yung interview niya ni Ginoong Malyari, Kagawad, previous Kagawad Malyari sa inyong sa inyong ano, sa inyong news, ay marami siyang ano doon, ang uh, hindi hindi siya nagsasabi ng totoo. Hindi siya nagsasabi ng totoo. Kasi nung natanggap ko yung message ng umagang yon sa aking B P S O, uh, Deputy and Tanod, ay tama naman, malapit nga naman sa barangay, one hundred meters away, na may nag-report na isang residente na may giniba na tinatayong bahay daw doon sa baba. Agad naman pumunta yung aking dalawang B P S O sa area. At nakita nila doon na gano'n na nga, may mga security. Yan ang report niya sa akin, na may mga security at madaming security at uh, sinimulan na tibagin yung pinapagawa pa lang na bahay. Uh, yan ay pader. Uh, ngayon, ang ginawa nila, nagkita sila ni Kagawad Malyari, yung dating uh, ano, yung nag-complain dyan sa, eh, nagsalita dyan sa inyo, ay ang taas ng boses niya, sinasabihan yung aking tanod, mga barangay, wala naman kayong ginagawa, wala kayong silbi. Kaya parang na-offend ang ating tanod na dapat nga tulungan siya, alamin kung ano. In kaso nga, ganon siya kung magsalita na lang sa tao. Kaya uh, nagkaganon po, tang, hinayaan siya na ano, tuloy-tuloy siya lumapit sa mga security at mataas yung kanyang boses. Tama naman po yung sinasabi niya. Oo, yan ang report sa akin nung umagang yon. Kasunod po, hindi na ako do, ano, tumigil. Tinawagan ko yung aking X O kasi may kalayuan yung aking area dahil nasa kabilang area sila. Ngayon, tinawagan ko yung aking X O na pumunta sa area at alamin yung pangyari, bakit may ginigibang bahay, kanino ba yon. Tapos, ah, sabi ko, papuntahin na rin si Kagawad at Chico para alamin kasi nga, alamin ang problema kasi malapit siya sa area, nandoon sa, sa, ano, sa area malapit. Kaya pumunta